But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?
Ang ganda! Wow, mga ka-V1Moto! Ang ganda! Parang picture frame! Woo! Ayan mga ka-V1Moto, nag-stop over lang kami saglit doon. Maraming dumating kaya balik tayo dito sa kalsada. Doon na tayo sa baba. Eto dito, puro matatarik na. Kakatakot na rin. Uy, yun yung mga palaisdaan, oh. Kita nyo. Mas maganda talaga pagka dito pababa kayo titirada. Ayun, oh. Wow, ang ganda. Okay, curve, curve. Oh.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky.
Ooh, bundok.
See the sky. See the sky.
Yan, si Taal. Tumbok na tumbok na natin si Taal. After neto, meron pa isang curve dito. Ah, ito na yung school. Yun na pala yun. Oh, yeah. Ah, ayan, ang Taal. Kakanan tayo. Talisay, Batangas. Yan mga ka-V1Moto, nandito na tayo sa may Talisay, Batangas. Dito sa part na to mga ka-V1Moto, hindi pa ako nakarating dito.
Ayan o mga ka-V-OneMoto. Slow down sharp curve. Tama pa ba to? Ligaw na ata ako ah. Ito ba sila? Ang layo ko na. Ah, lumagpas na yata tayo sa kanila. Mukhang tama naman. Lumagpas nga tayo, babalik tayo. Ayun mga ka-V OneMoto, hindi ko na sila makita. Nagloloko yung internet. <laughs> Hindi ko magamit yung share location. Nasaan na kaya sila? Dito ko sila huling nakita. Mga pinasukan sila rito. Hello? Hello? Ayan mga ka-V OneMoto, tama pala yung daan natin kanina. Bumalik lang ulit tayo. Di ko na kasi sila nakita eh. Ayun oh. Mukhang umuulan dun sa may Taal. Tayo, excuse te, saan dito yung papuntang Burger sa Hoy?
Ano ha?
Burger sa Hoy.
Ay, malayo pa po. Lampas po ng bayan.
Ah, malayo pa po ba?
Pagdating po sa bayan, may gaso. Yung gasolinahan yun, gas ang pangalan. Kakaliwa po kayo.
Ah, okay po. Sige, salamat po.
Hindi ko kayo makita na wala na ako ng signal, oh.
Signal mo, Globe?
Oh, dito.
Kaya wala talaga yan dito.
Wala.
Globe ang malakas dito.
Haglo ba?
Smart.
Buti nagtanong ako kaya natanong ko yung location nyo. Ah, tara na. <laughs> Kanina pa kayo rito? Tara, kain ulit. <laughs> Saan ba yun? Kanina pa kayo rito? <laughs> Bumalik kasi ako. Akala ko may nilikuan kayo. Grabe, ang dilim dun oh. Mukhang umuulan na dun oh, sa Tagaytay. Oy, puti ka. Grabe. Ngayon lang ako nakapunta rito ah. Ang lugar na ba to? Ah, dito na mismo yung Taal. Yung lake? Saan yung Taal? Dagat na to. Grabe, ang tarik.
I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
Wow! Wow! <laughs> Ang ganda rito, grabe. Uy, kurbada. Ah!
Ayun, hinahanap kasi namin yung Burger sa Ahoy ba yun? May hinahanap kaming kainan mga ka-B1 Moto. Burger sa Ahoy, na yun, no? Dagat na oh. Hinahanap namin yung Burger sa Ahoy. Ay, hindi pala dagat yun. Yun pala yung bulkan, ang lapit. Yan, dyan kami galing mga ka-B1 Moto. Yung madilim na yan. Mamaya babakbakin namin yan. Umuulan na dyan. Wow, ang ganda! Wow, <laughs> mga ka-B1 Moto! Ang ganda, parang picture frame! Woo! Grabe, ang ganda. Grabe. Grabe, ang ganda doon. Ang lupit noon, view na yun. Dito ba yun? Dito, saan ba to? Grabe. Nakita mo yung view pababa? Yung view pababa?
Hindi ko na picturean eh.
Grabe, ang ganda pre.
Sabi ko, hindi ko na video.
<laughs> Balikan natin, pwede naman bumaba ulit eh. Nakuha ko, nakuha ko. Titignan ko mamaya.
Hindi ako copy ah.
Sige, grabe, ang ganda nun. Grabe, ang ganda nun. Ayan mga ka-B1 Moto, nandito na tayo sa ano, Taal mismo. Oh,
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe.
Woohoo! Grabe mga ka-V1Moto, ang ganda na ito. Ang lapit. Wala naman daan dyan eh. Balik! <laughs> Ayan. Wala naman daan dito eh. Burgers Ahoy. Order, doon na tayo kumain, oh. Di ba? Yan mga ka-V1Moto, dito kami kakain sa Burgers Ahoy. Yan, tapat mismo ng lake. Ayan mga ka-V1Moto, kakain tayo dito.
Dito ayaw mo?
Saan tayo?
May two bites po kayo?
Ano, baka may gusto ka shoutout. Sige ate. Sasama ka kita sa vlog ko. <laughs> 12. 11 na lang. 11 na lang para solo. Ha?
Ay, sa 12, okay naman.
Sa 12?
Ayan, may CR.
Tapos na. Wala rin tubig. Ano, umurong. Di ba nagani CR? Walang tubig, boss, ha.
Shoutout mo. Sino shoutout mo?
Shoutout sa Burger Ahoy. Naka 50% kami.
Para naman akong papatay ng tao nito. <laughs> Magkano itong ganito? 149? 150? 150 isang ganito. Ano ba naman ito? Magkano bili mo? Sold. 149, 150. Tikman natin. Ayan, ayan. Kita na kayo. Sold. Sabi nyo. Sold ba?
Solve na solve. Solve ang pangungulit ni Marvin.
Yung pala purpose ng gloves. Alin? Kasi papanghawak ko to eh. Oh, ang sarap naman ng yun. Kitang-kita naman sa camera yung kubo nun. <laughs> Ay, Pops. Sold. Sold na ako rito. Gusto nyo nga sumama. Magkano yan?
Pwede na.
149.
149 yung ganyan?
Tangina, kaso pag inuwi ko yan,
Okay na, okay na. Kukuha ko chicharon.
Hindi. Oh, kumuha ka.
<laughs> Gusto ko chicharon.
inuwi mo yan, wala na, hindi na mainit.
Alin?
Ayan, mga kabiwan mo to. Pauwi na kami. Nabusog na kami. Yan, sana maulit tong rides na to. Nandito kami mismo sa Laurel, Batangas. Sige na! Ano na kayo?
Ayan, pauwi na kami mga ka-V1Moto. Napakaganda nung biyahe namin. Napakaganda. Napakaganda rito, grabe, solid na solid. Sulit yung biyahe namin. Ito yung mga tinatawag na weekend <laughs> rides talaga. Grabe, ang ganda. Ayan mga ka-V1Moto, ayan yung Tagaytay oh. Yung sa taas na yan. Grabe, solid dito. Ayan. Uy, mga ibon. Grabe oh. Sana nakikita nyo pa mga ka-V1Moto. Ayan. Ang bihis natin. Sana makabalik ako rito kasama yung OBR ko. Tsaka syempre sana yung mga anak ko. Sana may sama ko sila rito. Pero solid na solid dito. Grabe, ang ganda. Madulas lang yung kalsada at may abo pa. Yan nga mga ka-V1Moto, nandito tayo sa mismong Laurel. Laurel, Batangas. Kung nakikita niyo yung mga ka-V1Moto, yung mga bundok na yan, yung bundok na yan mismo. Nandyan tayo aakyat. Iikot tayo pa ganun. Ganda nung rides na to. Salamat doon sa mga nakasama ko, kay Joven, kay Marvin, tsaka kay Charles. Yan, maraming maraming salamat. Hindi namin expect na ganito yung magiging rides namin. Ang usapan lang talaga namin is kakain lang kami. Kakain lang kami ng Tagaytay. Actually, ang una talagang plano namin is magmi-meet lang muna kami. Hanggang sa napag-usapan na mag-swimming. Una sa Batangas. Although nasa Batangas tayo pero hindi tayo nag-swimming. Tapos hanggang sa nag-iba yung plano. Kumain kami kanina doon sa taas, sa Mahogany Market. After nun, nag-iya sila, bumaba daw kami rito. Kakain kami dun sa Burger Ahoy. Yan, shout out dun sa mga staff ng Burger Ahoy. Grabe, solid yung pagkain doon. Kaya nga nag-take out tayo. Yun, dun sa mga pupunta ng Laurel at bibisita dito sa Laurel, try nyo yung Burger Ahoy na yon. Pinakadulon-dulo yon dito sa Laurel pagka dumaan kayo. Tsaka ang ganda ng daan dito mga ka-V1Moto.
Ayan mga ka-V1Moto, sana nakikita nyo pa yung bundok. Diyan kami pupunta. Yung bundok na yan. Grabe, solid talaga. Kung medyo maliwaliwanag pa sana. Yan, siguro hanggang dito na lang mga ka-V1Moto. Sana nagustuhan nyo ang vlog natin ngayong araw. At sana naging informative sa inyo. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa akin. Mga ka-V1Moto, babakbak na kami para makauwi na kami kasi umuulan na. So always remember mga ka-V1Moto, pray before you ride. Ride safe. God bless. V1 Moto out. Bye-bye!